Ayan, magandang hapon mga kababayan. Ayan, ngayong araw, sakay natin, taga Batangas. Ayan, nag-report lang daw si Kuya dito.
Hello.
Ayan. Ano pangalan ni Kuya?
Francisco Medrano.
Francis Medrano ng Batangas.
Francis Medrano.
Ayan. Family Medrano ng Batangas. Shoutout sa inyo. Ayan, ang lakas ng ulan dito mga kababayan. Ayan. Oh. Malakas na ulan, marami pang ano, yung nanguhuli dito. Ito, isang seaman si Kuya, nag-report lang dito. Matagal na kayo hindi nakasampa, Kuya?
Matagal na.
Ilang buwan na?
Tatlo na.
Ah, tatlo. Kuya, ang hirap niyan, ano, puro, puro pala gastos ngayon, ano.
Mm.
Ilan na anak niyo, Kuya?
Wala pa.
Ay, binata.
Hindi oh. Married.
Ah, married.
<laughs> Walang anak.
Ah, married lang anak. Eh, mga kababayan, si Kuya walang anak daw. Baka naman yung walang anak dyan, pwede kayo. <laughs> Joke lang. Mapanood ni Mrs., baka awayin si Kuya. <laughs>
Naawag.
Nanonood ka ng YouTube, Kuya?
Pag may time lang.
Ayan, mapapanood mo yung video mo na to sa YouTube, sa Taxi Vlog. Ayan mga kababayan, nakametro yan si Kuya. Ayan. Ayan, ang umulan pa din dito.
Umuulan.
Pero si Kuya, uuwi ng Batangas, nag-report lang daw siya dito.
Kanina pang umuulan.
Buti may opisina yung kanila kasi, di ba walang pasok ngayong araw ng Miyerkules ngayon, Kuya, no?
Oo, oh, Miyerkules.
Ngayon, episode 94. Shoutout mo yung asawa mo, Kuya.
Sa bahay.
Nasa ano ka?
Nasa bahay si Mrs.
Oo. Kaninang umaga, nandito ka. Dumating ka dito umaga o
Umaga.
umaga? Mga anong oras?
10. 10 a.m.
Ah, alas 10. Magkano binayaran niyo sa taxi?
150 yung binayaran ko.
Ay, 150.
Oo.
O ngayon, nakasave ka ngayon dahil free ride ka ni Kuya.
<laughs>
Oo nga, free ride po yan.
Hindi kayo makapaniwala.
<laughs>
<laughs> Eto mga kababayan, hindi, si Kuya alam ko hindi makapaniwala na libre siya ngayon na umuulan. Ay, umuulan no, naka ano kami. Si Kuya bibigyan natin yung episode 94 sa pre-ride ni Kuya Taxi Vlog. O Kuya, ano masasabi mo? Libre ka na.
Salamat po, salamat. Salamat ng marami.
O ano masasabi niyo sa pre-ride ni Kuya? <laughs> Hindi makapaniwala si Kuya.
Ay.
<laughs> Hindi niya makapaniwala mga kababayan.
Pirate pala yung nasa ko.
<laughs> Ayan Kuya, patayin natin yung metro mo. Wala kang babayaran. Ayan, pinatay na natin yung ano, yung metro natin kasi si Kuya bibigyan natin ng free ride pa uwi ng Batangas. Pero dito lang siya sa Buendia nagpatid. O, Kuya, eh, ano mo na yung mga kasama mo sa trabaho, nabahagi. Pangilang seaman na tong nabahagian ko ng free ride ngayon.
Sa mga kasama ko, kumusta na kayo dyan?
<laughs>
Ito, nasa Manila ngayon. Nag-aayos ng mga papeles para sa pag-alis ulit. Ingat kayo.
Ah, mga nakaalis na sila.
Ay, yung iba ho nandun na sa barko. Nanggaling na rin ako dun eh.
Ah, galing.
Bakasyon lang ako.
Pero anong ano nyo sa barko po?
At kusina lang.
Ah, sa kusina.
Oo.
Kaya medyo may katawan si Kuya dahil sa kusina pala. <laughs>
<laughs> Trabaho, trabaho lang tayo.
O, ayan, ayan mga seaman.
<laughs> Kahit mahirap ang trabaho, ayos lang.
Mga seaman natin, shout out po sa inyo na kung saan man kayo sa dako ng ating mundo. Ingat po kayo lahat at sana pag balik nyo ng Pilipinas, maging bahagi din kayo sa video ni Kuya sa libreng sakay. Ayan. Si Kuya ngayon ang, ito, tropa nyo, bibigyan natin ng free ride. Episode 94. Ayan. O Kuya, episode 94 sa Taxi Vlog, libreng sakay.
YouTube.
Ikaw na yun.
Ah.
Wala kang babayaran. Ayan, medyo madilim mga kababayan ito oh. Medyo madilim kasi talagang walang tigil yung ulan. Para naman si Kuya pagdating niya ng ano ng Batangas. Siyempre may pangkape si Kuya dahil umuulan. Masarap kaya humigop ng mainit na kape ngayon.
Oo. <laughs> Lalo tumuulan.
<laughs> Oo.
Yan nga pala mga kababayan, i-shoutout natin yung nagpapa-shoutout sa atin, si Rob Jane, Rob Join ng Makati. De La Costa daw siya. Yung mga tropa, shoutout sa inyo. Ito, episode 94 na tayo sa free ride. At sana sa susunod na araw, magibahagi din kayo ng free ride ni Kuya. Abangan nyo lang si Kuya araw-araw. Dala nating taxi, El Pueblo Taxi. And bawal ang kontrata kay Kuya at bukod doon, siyempre, yung paboritong free ride ni Kuya ibibigay sa inyo. Ilan taon na pala si Busing?
54 na.
54. Ayan, 54 years old. Pero Batanggenyo talaga kayo, Kuya?
Batanggenyo.
Sa tagal nyo na pagtataksi, mga anong, ano ba yung mga naranasan nyo na sa mga driver ng taxi, Kuya?
Ay, naku, marami. Mahirap na magsalita.
Hindi, walang problema doon dahil yun naman eh, sabi nga, yung mga karanasan mo lang, hindi naman natin sila kilala.
Mahirap na kasi.
<laughs>
Nandiyan na lahat yung mga na-experience ko dyan.
Ngayon, hindi kayo makapaniwala sa...
Ngayon, hindi ako makapaniwala.
<laughs> Eh mga kababayan, yung mga ano ko nga pala, yung nabigyan ko ng free ride, ito isang tulad nyo rin, si Kuya. Ano nga ang pangalan uli, Kuya?
Francisco.
Ayan, eh, tulad ka din, ano, ikaw Kuya Francis, tulad ka din nung mga una kong nabigyan ng free ride dahil ano, hindi rin sila makapaniwala nung una dahil siyempre sino ba naman ang mag-aakala na libre sa taxi ngayon. Ngayon, kayo mga nabigyan ko ng free ride, kayo na lang ho bahala magpatunay na talagang libreng sakay kay Kuya Francis. Dahil bababa siya ngayon na walang bayad sa atin. <laughs> And Kamaoy TV, shout out sa'yo. Yung nais magpa-shoutout, message lang po kayo kay Kuya Taxi Vlog sa mga video natin. Dahil sa mga susunod na video natin, isa-shoutout ko na po kayo. <coughs> Eh, nandito kami ngayon sa looban, nag-shortcut kami ni Kuya. Hindi na kami dumaan ng top. Pero lalabas pa din ho kami ng top, mga kababayan. Yun nga lang, medyo maulan. Maulan na araw ng Miyerkules ngayon, Kuya, no?
Oo. Maghapong umuulan.
Ayan mga seaman, shout out po sa inyo at sana ano, mag-ingat din po kayo palagi sa araw-araw niyong paglalaot. Saka pala yung pinsan ng misis kong ano, seaman, kabi birthday lang, hindi ko alam kung anong barko niya. Si Jinky Buragay. Shout out sa iyo, Jinky. Ha, belated happy birthday. Uy, ba't nagsihintuan na to?
Oh, malaki.
Ah, nag-giveaway. Ayan si Kuya, oh. <laughs> Ayan, makikita mo yan, Kuya, pag ano, pag uwi mo. Baka una-una pa tong may upload kaysa pag uwi mo. Kung may load ka, tingnan nyo po sa YouTube. Yung taxi, wala pa kasi tayong sticker.
Ah.
Yung vlog ko kasi kay Kuya, taxi vlog. Yung victory pala, yung pag ganon. Ganon yung vlog. Taxi vlog victory.
Victory.
Halimbawa, yung vlog ko, ganyan victory.
Letter B.
Makikita mo yung video mo na yan. Kaya ngayon, kumustahin nyo na po yung misis nyo. Ay, ano pangalan ni Mrs. Kuya? Shoutout natin dito para pag napanood niya.
Mylene.
Ayan, shoutout po sa iyo, Mama Ellen.
Mylene.
Ayan si Kuya. Binigyan natin ng free ride. <laughs> Isang Batangueño. Pang, ano yata to? Marami na tong galing Batangas na mga nabibigyan ko ng libreng sakay dito.
Lagi mga malalayo yung nagtataksi.
Ah,
Lagi mga taga malalayo yung nagtataksi.
oo. Pero mas mabuti, Kuya, sa mga susunod. Huwag kayo dun sa mga nakapila kasi alam nyo na, tulad nga nasabi nyo. Yung mga ano lang, yung dumadaan tulad ko din, ikot lang ng ikot. Tapos, pag pinara nyo, sakay ka agad. Lalo na't Malate lang naman kayo napunta. Ay mga kababayan, medyo traffic dito. Pero hindi natin puputulin yung video kasi para hindi tayo mapag-isipan na tumatanggap ng bayad kay Kuya, no? Hanggat sa bumaba si Kuya, bibigyan natin ng video. <laughs> Si Kuya hindi talaga yung makapaniwala na libre, eh, no?
Hindi talaga ako makapaniwala eh.
<laughs>
<laughs> Ngayon lang ako nakasakay ng libre.
Ayan mga kababayan, magpapatunay si Kuya kasi talagang hanggang ngayon napapansin natin, hindi si Kuya makapaniwala na free ride.
Wala, naghahanap. Hinahanap ko na lang ngayon panggasolina na lang kasi wala namang aasahan na malakas sa biyahe. Yan nga pala kahapon, pasensya na kayo mga kababayan kasi kahapon medyo napalayo si Kuya, nakabalik dito gabi na. Napunta tayo sa medyo malayo-layo sa bandang Pampanga, kaya ngayon lang uli, ngayon si Kuya nakapagbigay ng free ride kasi kahapon wala tayo dito sa Maynila. Kung papansinin natin si Kuya, parang nag-iisip kasi hindi siya makapaniwala na free ride talaga siya. <laughs> Ayan, sasakay si Kuya dito sa may DLTV.
DLTV.
Ayan. 13 minutes. Kuya, maraming salamat sa pag ano.
Maraming salamat.
Ingat ka, Kuya.
Ano, wala akong bayad, ah?
Wala pong bayad dyan.
Oh, thank you.
<laughs> Okay, okay.
Salamat, salamat.
Ingat, Kuya, ingat.
Thank you.
Okay. Ayan mga kababayan, episode 94, isang seaman ang nabigyan natin ng free ride ngayon. Paano na lang po sa ano natin, sa video, pa support na lang po para dumami po tayo. Saka yung mga mabibigyan natin ng free ride, pa-share na lang din po ng video namin ni Kuya. Isa po siyang seaman. Bye-bye sa inyong mga kababayan. Maraming maraming salamat. At dito nasa episode 94 ngayong araw.